Tatasa ka?
Sa grade 1 to.
Nasira. Nasira sa pag-ikot ko. Tanggal yung ano, ikutan.
Agoy.
Nasira kayo.
<laughs>
Nabali.
Ito, may kutsilyo dito.
Paano kasi yung sana yung buhangin?
Pantasa, kaibigan.
Ikaw daw sumira, sabi nila.
Ha?
Ikaw daw sumira.
Oh.
Yung pantasa.
Ay, sao?
Eh, hinampas ko, hindi ko alam eh. Wala na, hindi na
Yan.
Diinan mo yan.
Dati ko sa bakery. Eh, alam na alam ko yan. 3 taon ako sa grade 1 eh.
Diyama.
Kala ko, grade 1 kalahati.
Eh, sabay niya, kabisado ko yung mga bayani na yan. Sabi ko, eh, 3 taon ako sa grade 1.
Ano na. Alisan mo muna yan. Tayo.
Ano ano,
Panay ang goro. Nagkapagpintab sa inyo. Siya, tubo ito. May naga umalis muna.
ah, sabi ko na pala, mukhang masarap na.
Sa amoy pa lang.
Hindi. Mas masarap to dyan. In Domine Patri Spiritus Sancti. Amen.
Ano mo? Sige, din natin yan. Sa kundo. Ito ko na
Ay, nabasag.
Lakas ang tama eh.
Sayang.
Kahit plastic babasagin.
Hindi Dapat.
Kaya nga.
Kita mo kasi sa ilalim.
Yun ang sinasabi niya, aswang.
Ano lang, tara. Uwi tayo, tiles. Tatlo pa yan. Sige, sige. Tatlo. Nakahanap na ako ng mabit na pang gilid. Tawa doon sa ano. Linisan mo yan. Ano tiles? Ano mabungi yan, no?
Ha?
Wala na bungi yan.
Saan?
Yung tiles na may ano, loob na.
Tatlo.
May palitada doon sa tondo, isang motor, isang libo.
Ano ay, magpipinsan?
Hmm.
Eh, kambal sila eh. Pinanganak nila kayang ano.
Iiwan sana doon. Silang dalawa ni Alex doon. Eh habang lang naman wala pang ano eh. Habang hindi pa nasikaso yung permit.
Ay, wala pang permit pala yun?
Hmm?
Wala pang permit?
Hmm. May hinihingi ng lakay eh. Tabasa ko kung nasa kita, nasa kita. Tabasa ko dito. Kasi nakakaproblema yung pagdugtong-dugtong. Kagaya ng mga welder. Ito ang ginagawa natin.
You and I will never say goodbye.
Hindi medyo anong gusto dito ng pagpalisada.
Ping pong ba? Na yung dulo. Grinderin mo? Nasayang ng grinder kung ano. Di mana.
Ha?
Grinder.
Grinder. Sinirip ito wala. May order ng kutsara. Tatay ang binili nila eh. Ito mo pa, ano pa, padisip ito na lang.
Paahon natin kaya tumanda.
Ha?
Paahon.
Then, saan?
Kaya mo. Hindi kumuha ito ng ano.
Hindi, yun yung dati, sinundan lang eh. Kasi mahirap na habulin.
Tatakbo yun.
Oo nga, tatakbo talaga, lumilipad pa nga eh.
Mahirap habulin. Nabuko yung ano yun.
Basta di ka matalikod maglakad, okay na yan. Pwersa na talaga, oy. Sa Cavite, hindi na putang Cavite talaga. Ginagawa ng piso.
Hmm?
Pag bumangga yung piso, tapos. Kasi ito,
Isa-isa tutuktukin mo.
Oo. Pag may kapak yan, basta di ka kahit dito lang ang kapak ko, kunti lang, babasagin yan. Tanggalin yan. Pag-apply mo pa lang doon, kumpleto ka na agad requirement bago ka makapasok ng gate. Tapos yung NBI mo, ay ano, drug test, yung ano lang, 6 months, kuha ka ulit.
Magastos.
Wala kang OT kasi bawal daw makakabutan ng ano, lasinggo sa trabaho. Kailangan mo 30, uwi ka na. Pag inabutan
Alas 5 daw may multa. Oh, 500 ba sa isang tao? Ay kung araw mo ay 700 eh, 200 ang masimula sa isang araw. Kain mo, wala na.
Siguro gipit na gipit ang pumasok doon.
Ano lang, ang kagandahan lang doon talaga, yung maintain ng trabaho. Pero yun na nga, grabe. Kaya tuloy ang ano doon, yung mga kontraktor doon, hirap humanap ng tao. Doon kami nagkaiwalay ni Foreman Arthur eh. Kasi hindi ako makapasok. Expire yung ano ko eh. Eh nakakuha ako ng papasukan sa ano, yung sa labas, walang ano, residential lang. Ayun. Kaya naiwan ako doon. May foreman doon. Meron doon, wala. Dito siguro wala. Ay, ito. Wala.
Parang talaga pag tinutubig. Madumi.
Hmm.
Parang yung hills.
Saan yung nasira, my friend? Sira na ba?
Hindi, dayos nila, marunong sila eh. Sabi na isa, ay 3 taon daw siya sa grade 1 eh. Kaya mabilis lang daw yan.
3 taon sa grade 1. Sino? Sino ang 3 taon sa grade 1? Ano kanya? Ang galing nito. Sino gumawa nito?
Ano yan? Hindi, ano yan? Sa damit yan. Panukat yan sa pag nagsusukat ng tela.
Parang eskwala.
Eskwala nga yan para sa damit. Sa damit yan.
Wala naman. Hara ko.
Ah.
Saan yan?
Kain na kayo.
Parang tiles yan talaga, no?
Bado.
Bago.
Talok ko. Kaya.
Ubus. Papatay mo kung mayatay.
Kung di adjust yan, naniwala ka mo.
Hindi pa nga tapos eh, papatayin na kita. Ayun, kain na kayo. Pwede.
Kain na kayo, di pa nga. Pakuluin mo muna bago mo tikman para magkalat yung sarap. Ano.
Hindi, gusto kong matikman na eh. Excited na kasi.
O sige, tikman mo.
Ayan na.
Sarap yan, lalo pag libre.
Ito talaga.
Pwede na. Pwede na pagtsagaan.
Anong oras na ba? Tingnan mo.
Alas 12 na.
Chara. Pasensya ka na, my friend, ha? Kung nakakaperwisyo na kami sa'yo.
Hindi, okay lang yun. Doon nga sa Caroline eh. Pasensya na kayo. Kami namamasko, patawad. Ang coconut inyo, kahit bata pa.
Ganun ba yun?
Hindi natin tanggalin ito, my friend.
Oh, tanggalin na. Parang, ito kan, hindi masarap pa. Hindi kasi ako marunong eh. Ha?
Masarap yan.
Hindi, mas masarap pa nga dyan eh.
Hindi mo pa nga ako natitikman. Masarap na.
Oo, masarap yun. Kasi parang hindi ako mawala ng gana. Masarap na lang.
Wow. Ano to, baka?
Putang manok.
Di pa nga luto yung gulay, oh.
Hindi, half cook lang yan eh. Ang importante yung karne luto na. Di ba nga dyan, cannibal, kinakain nga ng buhay eh.
Dito nga eh, kahit hilaw eh, kinakain.
Sabi, wag, kahit hindi naman gatas, sabi, wag mong sayangin, lunukin mo.
Kasama.
Kain ka na. Wait lang. Kuha na ng plato doon.
Ha?
Pre, pre, pre. Kain tayo, kain.
Ha? Kaya na ba?
Oo, kain na na.
Ah, ganun. Hindi ko.